Pwede ka namang umibig pero huwag masyadong magpadala sa kung anong sinabi ng puso. Kaya nga nilagay ng Diyos ang utak sa taas at ang puso sa baba para ipaalala sa atin na mag-isip bago dumamdam.
Ang pag-ibig at pag-aaral ay hindi dapat ipinagsasabay dahil kahit na sinasabi ng iba na ginagawa nilang inspirasyon ang kanilang kasintahan, nadidistract pa rin sila sa pag-aaral. Isa pa, kung naghihiwalay sila siguradong maraming mapababayaan ang pag-aaral nila. Mayroon din namang itutok na lang ang atensyon sa pag-aaral para malimutan, ngunit aminin man natin o hindi, iilan lang ang mga taong ganon.
Sang-ayon ako dahil nagiging inspirasyon din nila ang pagmamahalan sa isa't isa at may mga tao ding andang maghintay hangga't ikaw ay handa na. Oo, sabi ng iba nakaka-distract ito, ngunit nagbibigay din ito ng motivation at naging inspirasyon din nila ang isa't isa.